Nagulat nga ang Warriors dito sa Blazers player na ito. Grabe ang ginawa niya sa laban. Talagang nakipagsabayan dito kay Stephen Curry at wala nga ang katakot-takot. Si Jimmy Butler naman ay pinagalitan itong si Kuminga matapos ang ginawa niya sa laban. Second preseason game ng Warriors, tatapatan nga mga batang player ng Portland Trail Blazers. Pinasok si Al Horford sa kanilang starting five. Let's see kung anong epekto niya dito sa team. Start na tayo sa first quarter. Abay ang Warriors nahirapan nga sa umpisa at halatang nagkakapaan pa. Kahit 5-0 start ang Blazers dito. Pero Stephen Curry ang unang bumutas dyan after ng kanyang 4-point play. Kaso binawian nga siya bigla neto ni Toumani Camara. Abay back-to-back 3-pointers ang ganti niya nga. Kaya naman nananatiling may kalamangan itong Blazers team. At si Steph kahit preseason abay kumukuha ng charging call, kaso hindi lang pinalad. Blocking foul daw yan. At sa play nga ito ay kitang-kitang benefit ni Al Horford sa court, defensive rebound, then siya na rin ang nag-fast break, easy layup tuloy ni Jimmy Butler. Kaso down pa nga rin sila sa laban matapos ng 3-pointer dito ni Deni Avdija. Timeout tuloy itong si Coach Kerr. And after the timeout, nag-improve naman ang Warriors defense na nakatulong nga makadikit sa kanila. Nang dahil itong si Steph abay buhat mode nga sa opensa, kaya naman nakatikim na sila finally ng kalamangan. Kaso sa ating final minutes nga, abay nilamon ng depensa ng Portland Trail Blazers itong team ng Golden State Warriors. Grabing block nga ang ginawa dito kay GP2. Kaya naman biglang lobo sa 14-point lead ang kalamangan dito ng mga tayo, 39-25. Second quarter natin, Jimmy Butler, ang daming fouls na nakukuha na nakatulong nga sa kanila. Nag-ambag din dyan itong si Buddy Hield, nakadikit sila kahit papano. Pinagalitan pa nga ni Jimmy Butler itong si Jonathan Kuminga dito na nagresulta naman na maganda ng 3-pointer niya. Kaso down pa rin sila sa laban by 10 points. Itong si Jonathan Kuminga by mamaw block ang ginawa kay Shaedon Sharpe. Tinawagan ng foul pero no overturn naman. Kaso si Sharpe bumawi nga, nainis yata. Dalawang 3-pointers, pinalobo niya na sa 16 points muli ang lamang nila. Pero kahit papano ay bumabawi naman ang Warriors. Itong si Draymond pati na rin si Stephen Curry. Nababa nila muli sa 10 points ang kanilang inabol. Pero at the end, abay itong si Shaedon Sharpe take over mode. Umabot na siya sa 20 points sa first half. Balik sa 16 point lead, 73-57 ang score at the half. At sa start ng ating third quarter, abay pinatao na nga kay GP2. Ito nga si Shaedon Sharpe after ng explosive first half at talagang parang star treatment na nga ang ginawa sa kanya ng Golden State defense. Dino-double team kapag siya ang hawak ng bola. And then itong si Hansen Yang, ang Chinese player, abay nakakuha ang first points niya in the NBA. Kinongratulate ng kanyang mga teammate. At ang mga Warrior stars nga dito ay pinahinga na rin na itong Golden State Warriors at pinalaro ang kanilang mga second and third stringers. Samantalang ang Blazers, pinalaro pa rin ang kanilang usual na rotation. Itong si Shaedon Sharpe, ganda pa ng move na ginawa kay Buddy Hield, 2 more points para nga sa kanya. At hindi na rin naman na nagtagal at pinaupo na rin ni Coach Chauncey Billups ang kanyang mga starters, pinalaro ang ilan sa kanyang mga players.